Kailan nga ba dapat magpalit ng timing belt? Ito ang sagot ko dyan mga paps, no? Mas okay magbasa kayo ng manual. Nandun yung information yan kung kailan siya ideal palitan. Pero kung tamad kayo magbasa ng manual, ito yung suggestion ko sa inyo, no? Uh, kung more on city driving yung inyong kotse, ideally around eighty thousand kilometers, eh dapat na tayong magpalit. Now, kung more on highway driving naman yung inyong kotse, pwede siya up to one hundred thousand kilometers. Kung hindi nyo man ma-accumulate yung one hundred thousand o eighty thousand in five years, sana every five years eh nagpapalit tayo ng timing belt, no? And kung magpapalit kayo ng timing belt, isama nyo na yung kanyang tensioner bearing para isa na lang yung labor mga paps, no? So, so that's my suggestion. Now, kung ang question nyo naman is, okay bang bumili ng replacement? Second option na lang yun, paps. Go for original pag timing belt ang usapan. Kasi pag ikaw naputulan yan, there's a tendency, oh actually, hindi nagagana yung inyong makina. Hindi na yan aandar, no? So yun na yung pinaka-effect talaga niyan. At mas malaking gastos pag naputulan kayo niyan. Okay, kaya nga yan, inuunahan na yan. Bago pa masira, inuunahan. So that's the idea, no? Na, na, napi-physical check naman yan pag may nakita ng mga cracks or hindi na maganda yung condition niya, masyado na siyang dry. Well, yun, dapat na rin siyang palitan. Kahit hindi nyo pa naaabot yung eighty thousand o yung one hundred thousand or five years, kahit di nyo pa naaabot yan, kung may mga sign na siya na nagka-crack na siya or super dry na siya, dapat na siyang palitan. Kasi, okay, ano yung magiging problema? No? Yun, pwede siyang maputol. Now, kung sabihin na natin paputol pa lang, pwede kayong maka-experience dyan ng rough idle or nagmi-misfire na yung inyong sasakyan. So, yun yung ano mga paps, no, regarding timing belt. Now, sa timing chain naman, kung kukwestiyonin niyo naman, kasi may kotse na naka-timing chain, may kotse na naka-timing belt. Sa timing chain, wala siyang specific eh kung kailan dapat palitan. Pero commonly, pag umingay, ah, pag sa mga Pilipino, mga Pinoy mechanic, pag umingay, dun, pa, dun lang siya pinapalitan. Okay? Eh, pero pag nakaka-experience na rin ng rough idle or nagmi-misfire, okay naman yung lahat, eh, pinapalitan na rin yan, ano? Pero usually pag umingay, dun lang pinapalitan yan. Kasi yung timing chain, mas matibay talaga siya. Halos yung buhay niyan, eh, buhay na rin ng makina. Okay? So minsan, sira na yung makina bago pa bumibigay yung timing chain. That's the idea, no? So yun mga paps, no? Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba. At sa Facebook, click nyo lang yung follow sa taas. At sa TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat pala sa mga nagpa-follow, nagsusubscribe, ano? At yun, uh, kung may question kayo, just comment down below na lang para ma, ma, ano, yung mga expert dyan, para masagot din ng mga expert. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.